Mga kakwento, medyo nag-alala si Luis Nery sa pinaggagawa ng kampo ni Naoya Inoue na naghahanap na kagad ng replacement ang kampo ni Inoue kung sakaling lalagpas ng timbang itong si Nery. Normal man na talagang may nakahandang replacement o na kapag world title fight, pero kadalasan kahit sumobra ang timbang ng challenger ay magkasundo na lang na tuloy pa rin ang laban, pero ang lalagpas ng timbang ay hindi na makakakuha ng titulo na paglalabanan dahil para na ito sa kampiyon kung ang laban ay kanyang mapagtagumpayan. Tulad nila ni Devin Haney at ni Ryan Garcia o ni King Ryan, at hindi yung kalaban mismo ang papalitan dahil lumagpas lang ng timbang. Yan kasi ang pananakot ng Team Inoue na ibinigay na kasunduan. Lalagpas lang ng timbang si Nery, ay agad papalitan si Nery ni Terence John Doheny. Pero ganun pa man, depende pa rin ito kung ang banta ng Team Inoue ay kanilang ipapatupad. Kaya dapat magmomonitor si Nery ng kanyang timbang agad-agad. Ika-6 ng Mayo na po ang salpukan nila. Sige nga, kanino ka? Team Nery.